Pumalo na sa halos isandaan piso ang presyo ng patatas sa La Trinidad, Benguet, kung saan unang ibinabagsak ang mga gulay. Mahal na nga, posible pa raw tumaas ang presyo nito dahil sa El Niño. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Kilalang bagsakan ng mga gulay ang pamilihang ito sa La Trinidad, Benguet. Pero kahit dito pa lang ang unang bagsak, napakamahal na ng presyo ng patatas. Umaabot na yan sa halos isandaang piso ang kilo, depende sa laki. Kung tutuusin, bumaba na raw kumpara sa one hundred eighty pesos nitong nagdaang linggo. Pero posible raw yang tumaas kung maapekto ng El Niño ang mga pananim.
Pag hindi ito uulan, makontrol yung production natin, baka tataas, ma'am. Pag walang ulan, hindi masyadong lalaki yung gulay mo.
Sa iba namang gulay, walang galaw ang presyo. Pero mas murang mabibili ito kung pakyawan, gaya ng kamote at carrots na seventy-five pesos kapag per kilo, pero sixty-five pesos kapag mas marami ang bibilhin. Nakapako naman sa fifty pesos ang presyo ng repolyo at pechay. Bukod sa gulay, mabenta rin ang strawberries. two hundred pesos lang ang presyo ng kilo ng strawberries. Mas mura kumpara sa mga inilalako at ibinebenta sa mga tindahan. Pero pati yan, posibleng tumaas ang presyo.
Sigurado baka six hundred, eight hundred, ganon. Per kilo. two hundred kasi ngayon.
Payo naman ng mga nagtitinda, sulitin na ang presyuhan ngayon bago pa sumipa pagsapit ng Disyembre. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.